Magandang buhay po sa ating lahat, mga kakwentuhan. Welcome to Papa Jo's Vlog. May naka-extra pa ron. So, tumatabingi. So, dahil napaaga tayo, umalis tayo ng bahay ay, ano oras ba? 1 o'clock. Yon, napakaaga natin. Dumating tayo dito sa pwesto ng 1:30. And nag-set up tayo 30 minutes to o'clock at nakaluto na tayo. Nagluluto pa lang. Ang oras ay 2:20. Kaya nakaaga tayo kasi kumuha tayo ng katulong, tigahugas ng plato at taga-balot ng lumpia. So nakaaga na tayo. Yay! And then, matagal tayo hindi nagtinda rin. Pero nakabalik na tayo 2 days na. Kasi bumagyo din. Anyway, let's go. And ipakita natin sa inyo yung mga mailuluto natin kung makakabenta ba tayo. Today is October. Akala ko September. October 3, Thursday. Let's go. Tignan natin ano ang mangyayari at takbuhan ng ating tindahan. Ang una natin luluto ay ating special na chicken pigi for 25 pesos. Oh, lalaki niyan. Super lalaki yan. For only 25 pesos, luto tayo ng, I think this is 1.5 kilos, no? Tignan natin kung makakabenta tayo ng chicken pigi. 1.5 kilos, more than 1.5 kilos to, I think. Meron pa pala, ayun, ang special na lumpia ni Cha. Yan, lumpiang gulay. Nakiki-smile ka pa, ha? Oo, hanep sa smile, no? <laughs> Ang lumpia ni Cha. Yan. Tingnan natin kung makakailang 100,000 si Charot sa kanyang lumpia ni Cha. Oh, nag-ibang kulay. Let's go. 12 minutes cooking time for our chicken pigi. Yun, tumakbo yung kulay. Ahon na natin yan. Tingnan natin kung makabenta tayo ng chicken pigi. Malalaki to, 25 pesos. Mga mahilig sa taba-taba and skin ng manok. And meat, syempre. Ang ano nito, para siyang leeg, no? Pero mas malaman siya kesa sa leeg kasi maraming buto yung leeg. Kaya ako ay nag-stop sa leeg. Kaya nag-switch tayo sa chicken pigi. Yan. Anyway, maganda na rin mapanood nyo itong video na to para makakuha rin kayo ng tips sa pagpa-fried chicken. So after nyo magsalang ng isa, every salang nyo ng new sets, kailangan nyo yang linisan. Yan, linisan nyo yung mga residue. Ito, sinunod natin ay ang ating assorted parts, no?
Assorted part, which is napaaya pa si mama, <laughs> which is drumstick and wings. Nakikita ba? Wings. Then breast. Okay? Ito naman ay 25 pesos din. Yan. Ito approximately 10 minutes ang lutuan, no? Kasi hindi naman siya gano'ng malalaking parts. Basta, opo, walang anuman po. And then, yan. So, dito na tayo. Lalatag na natin ang ating chicken pigi. Ito na ang ating chicken pigi. Yan. Nalimutan natin magdala ng ating Manila paper. Dapat naka Manila paper po yung trays natin, ha. To avoid yung oil magkalat sa at dumikit sa manok. Kasi kukunat yung manok niyo. Lalambot. So, here we go. Balik tayo dyan mamaya. Ahon na natin ang assorted.
Eh, pwede na yan.
Ito sir, pwede din.
Yan, pwede na.
Where's you? Yan sir, 25 ang lalaki sir.
Magkano palamig?
May 10 po, mayroon pong 15.
Kulang.
10 palamig bebe. By the way, yung niluto nating assorted ay parang 1.5 kilos din. So parang 3, almost 4 kilos na yung naluto natin. Pigi at assorted. Next one is our walang kamatayang dinosaur, which is 40 or 45, 2.80. Make sure maganda yung fire natin sa simula para hindi magdikit-dikit yung ating chicken. High fire yan, tapos hihinaan natin. Cooking time, 17 minutes. So after mga 3 minutes, ihinaan ng apoy. Ano ito? 2 kilos ito. So, parang ano na tayo? 5 kilos or 5 or 6 kilos na. Ang bentahan natin ay 5:30 up to 7:30. So that's it. Cooking time, 17 minutes. Hihinaan natin yung konti mamaya-maya. Close up natin. Ayaw mag-close up. Ayun. Sumobra. Ayan.
Alright. Ahon na natin ang ating dinosaur. Saktong ano to, 17 minutes na. Sir, good afternoon, sir. Yun, so next one will be, set aside muna natin to. Medyo nabibisi tayo eh. So, it's exactly 3 o'clock. Marami nang, hindi naman marami. Somehow may namimili na, no? So, maganda talaga yung maaga ka nagtitinda. Kaya kumuha na kami ng ano, katulong. Kasi yung mababayad sa katulong, pwede naman kitain yun. Especially kung mapaaga ka. Especially may hamburger tayo, may lumpia tayo. Hindi lang naman kasi chicken paninda natin. Anyway, side stories. Balik tayo sa ating cooking. Our next one is chicken thighs, which is 30 pesos. 12 minutes cooking is okay. Halo tayo. Chicken thighs. So, 5 kilos na yata, no? So, another 2 kilos ng thighs. So, we're something like 7 to 8 kilos ang cooking na. Kung kikita ka sa 1 kilo na 50 pesos, then pag naubos mo to, sa 8 kilo ay may 400 pesos ka na. And habang hinihintay mo yung 2 to 3 minutes, nahahaluin mo yan, pwede mo na i-display ang ating dinosaur. So, display natin ang ating dinosaur, which is 45 or 280. Pwede rin. Dito na lang sa dulo. Pwede rin sa gitna, mas maganda. Pwede natin ito assorted. Then, balik tayo dito. Mga strained mantika. Kita nyo yung mantika natin ay napakalinis. Yan po ay for our health. So, ahon na natin ang ating chicken thighs in 1 minute. Pero pwede na yan. Perfect na yan. 30 pesos, malalaki. So, ilan na ba? 8, 9, 10 kilos na, no? Naluto natin.
Linis tayo ulit. So, luto tayo ng 7 piraso lang. CLQ. Ano nga ba yung CLQ? This is CLQ, chicken leg quarter. Luto tayo ng ilang piraso lang. Hindi ako nakikita. Lakas tayong apoy, hindi na ako pala. Pa, kapag ka bumili kang dalawa. See you later ulit. And anyway, tanggal natin ito. Pwesto natin ang ating chicken thighs, no? Huwag niyong ihahalo yung mga chicken nyo na magkakatabi, magkakapareho itsura, ha? Katulad dito, bulok to bebe. Huwag nyo itatabi yung thighs dito sa pigi. Kasi mahal ang pigi. So, dito nyo yan lalagay. <laughs> Perfect. Texture. Yan. This is 60, dalawa 100. Patok yan. Marami na rin si mama. May mga namimili na. Paharang. Hindi tuloy natin makita yan. May mga namimili. Anyway, ahon tayo. Let's see. Pag nag-aahon po, dahan-dahan. As much as possible, huwag pinupuno yung strainer nyo, no? Dalawa-dalawa is okay. Huwag nyo yung tatatluhin. Kasi po yan, pag bumagsak yan, katulad nito, huwag nyo na pong idiretso yan. Ito po ay safety una ng customer. Hindi po ninyo. Hindi po yung safety ko ang pinangangalagaan dito. Although kasama na po yun. But first and foremost, yung safety po ng ating customers. No-no po sila na mapaso. Haba-haba ng video ko. <laughs> Wala na. Na-busy na ako. Ano na po. Late ito ng 1 hour. 8:15 na. So marami-rami pa tayo. May pigi pa. Chicken leg quarter, thighs, breast, and assorted wings, backbones and wings. Ay, breast. Ubos yung 6 na lumpia, dalawang shanghai, 4 na gulay in matter of 1 minute. At may bumili din ng mga nga ba, ilan ba kanina yan? Breast. So, konti pa po. The time is late <laughs> ng 1 hour. Hindi ako more mag-adjust ng G-Shock eh. 8:25. So, yun. Conclusion natin. Ang niluto kong chicken ay almost 14 kgs yata. Approximately. And then may natirang mga 3 kgs. Mga 3 kgs ha. So kung 14 na luto natin, so we've sold like 11 kgs. 10 na lang kamo. So sa 1 kilo, kung may 50 pesos ka, sa pa yung camera?
Yun. So, sa 1 kilo, kung mayroon kang 50 pesos, so may 500 pesos ka. And of course, nakabenta rin tayo ng iced tea, ng rice, ng lumpiang gulay, ng lumpiang Shanghai. May natira din tayong rice. So, hindi ka na mamamroblema sa rice. Kasi, meron ka ng rice. Natirang chicken, uy, siyempre, dinosaur. Meron ka na rin dinner. Meron ka na rin chicken para sa mga alaga nating chikiting natin. Ginagrind natin yung chicken para sa alaga natin. Mga rescue natin. And then, aside from that, meron ka din natirang vegetable beef soup. Kaya meron ka na rin soup. Laki naman ng ano ko. Vegetable beef soup. So, meron ka na rin vegetable beef soup. May chicken ka na, may rice ka pa, at kumita ka pa. Yon ang conclusion natin for today. 10 kgs bentang chicken. Aside from iced tea, rice, nabanggit ko ba iced tea? And lumpiang Shanghai, lumpiang gulay. Salamat po sa panonood nyo. God bless us all. Good night and bye-bye.